Ang bait ni Nang Sally. After ko mag-exercise, niready niya yung food ko. Salmon, puset, saka kamatis. Mahal ang kilo ng kamatis. <laughs> Kaya dalawang kamatis lang kakainin ko ngayon kasi mahal ang kilo. Ay, kain po tayo. Bawal na kasi ako sa nilagang itlog. Pinagbawal ng aking, ay, ganun dietitian. Bawal din ako sa manok. Yeah. Hanggat maaari, puro fishes lang at saka shells. Kasi may allergy ako sa pusit saka sa hipon. Yan. 2 years na ako nagda-diet. <laughs> Hindi pa rin ma-achieve yung gustong ano. Ay, gano'n, may gusto. May gustong abs. Bawal kasi ako sa kanin. Bawal ako sa sugar. Kaya ang kape ko, walang asukal. Ang kape ko, gatas lang. Yung Anchor. Anchor na mataas yung protein content. Di ko alam kung may sugar yun. Pero kasi nung hinahanap ko sa label, wala eh. Kaya yun, Anchor na gatas. Kaya lang lasang ano, lasang gatas ng baby. <laughs> Right after my total thyroidectomy, naging part ng diet ko yung isang avocado sa umaga, dalawang nilagang itlog, saka gatas at kape. Tapos mga tatlong pandesal. Tapos breast ng chicken. Pero eventually, I realized di makakabuti sa akin yung eggs and chicken. Kasi nga, ang sakit ko ay mahilig ang bukol sa mga ganong foods, no? Kaya, iniiwasan ko. Time check, 11:48. Yan ang first meal ko. Kasi, ang last meal ko kagabi, alas 6. Nagpa-fasting din ako. Alam niyo po kung bakit? 86 kilos ako. Bago ako operahan, June 15, 2022, 86 kilos. Ang sakit ko po ay hypothyroidism. Kaunting kain, tumataba. Kaya pag di ko tutulungan yung sarili ko, lolobo ako ulit. <laughs> Ngayon nga, yung kilo ko, hirap akong pababain eh. May diet pa ako ah. May diet plan pa ako.
Uy.
Tahong. Kain po tayo.